Oh, eh ano ba ang malapit na mangyari? Sorry, hindi Valentine's Day ang iniisip ko.
Ay. Hindi, hindi. May long weekend pa eh.
Holiday sa
At bakit nga ba?
May long weekend.
Bakit nga ba may long weekend?
Friday.
Chinese New Year sa February nine.
Hmm.
Di ba? Nitong ano, ito, dalawang araw na lang.
Oo, malapit na, malapit
Friday, mga kapatid. Oh.
Yeah.
na.
Kaya patuloy ang paghahanda ng ating mga kapatid sa Filipino-Chinese community para sa paparating na Chinese New Year ngayong Sabado. Sabado ba?
Sa
Pero bisper pero
Pa,
Sabado kasi
bispera sa
ah, hindi, Friday yung,
minove lang ng
nine, nine.
oo.
Friday yung holiday but it's on Saturday.
Okay. Para kumuha pa ng impormasyon tungkol dito, makakausap natin si Mobile Journal Evan Tarinque live mula sa Binondo sa Maynila. Nako, si Ivan galing Cebu, <laughs> nasa Maynila na. Pero dyan sa Maynila, Ivan, ah, kamusta na ang sitwasyon dyan? Kamusta ang crowd?
Chiki, maraming tao, napakaraming tao. Isa, sa pa, isa pa, sa masasabi natin, eh, nakita natin yung traffic, no? Simula doon na, sa may umpisa ng Ongpin Street, ay pila-pila na yung sasakyan. Pero makikita natin yung crowd ng tao, eh, napakarami. Marami. Puro masasaya yung mga tao, in fairness, kahit medyo mainit kanina. Pero ngayon, medyo kalmado na yung hangin, medyo malamig-lamig. So ngayon, mas expect natin na medyo mas maraming tao yung darating ngayong papagabi na. Sige.
So alam mo ba, may alam ka bang itinerary for Saturday dyan? Anong mga, anong program nila?
So, aka, gaya nung last year, no, uh, tomorrow, ay no, not tomorrow, on February nine, ay magkakaroon ng, uh, ng fireworks display sa may bandang Filipino-Chinese Bridge, no? Yun yung magiging salubong for the Chinese New Year on February ten. And pagdating naman on February ten, ayun na yung uh, Chinese New Year talaga. And makikita natin may mga sinabi sa atin na around twenty or to forty na mga floats yung paparada dito sa Binondo.
Mm, nakita namin dyan, Ivan, no, naka-feature yung isang shop. Ano bang mga dapat bilhin ng mga tao dyan?
Thank you.
Lalo na yung mga na, ano, naniniwala sa feng shui, and the, di ba? Anong dapat nilang bilhin for this ano Year of the Dragon?
Aside from hopia
<laughs> And tikoy?
<laughs> Yung Antikoy.
and tikoy.
<laughs>
<laughs>
So, uh, isa dito, isa sa mga mabenta dito, itong mga kiat-kiat na malalaki, no? Pakita natin, nasa likuran natin, ito yung mga kiat-kiat na malalaki. So, this brings uh, a good health daw sa family natin, no? Tapos pagdating natin sa may kabila, so, nasa may kabila, meron mga parang herbs or mga magic vegetables na pinapakita. So, isa dito yung uh, taro, no?
Wow.
Asan si Kuya nagbibenta? Hello, Kuya. So, ito yung taro. Pakita natin yung taro. So, ibig sabihin daw nito, it, kailangan yung taro eh dikit-dikit sa ilalim para daw yung family eh magkakasama. So, it blends and strong strengthens the family bonding daw. Tapos,
Eh, paano pagkatapos gamitin, pwedeng isigang?
<laughs> yes, pwedeng pwede.
<laughs>
<laughs>
Pwedeng pwedeng isigang yung mga binibenta dito. Tapos meron dito, uh, Eto, try natin interviewin si Kuya, no? Kuya, pwede ka bang ma-interview ulit? Eto, sa S T L naman to, live tayo ulit. So, kanina na-interview natin si Kuya. Kuya, paki-explain naman kung para saan itong mga palay natin.
Ano, sir, para po sa good luck po, para marami pong pagkain na dumating sa atin, sir.
Yan, yung sa mga palay natin. Sa pagdating naman itong mga, ano tawag ito, pinya na may uh, dalandan.
Ano yan, sir, sa may, para good vibes lang po yung pasok ng ano sa atin, sir, ng enerhiya ng bawat isa. Parang ganun lang.
Parang gano'n. So basically, ito para sa pampag, uh, swerte.
Opo, kapag
Pampaswerte sa lahat. So basically, yun yung uh, karamihan ng mga binibenta dito. Eh, puro pampaswerte na mga prutas, no? Pero after nga daw ng, uh, ng Chinese New Year ay pwedeng-pwedeng lutuin at kainin.
Pero Ivan, paano sa Sabado, ah, meron bang mga bukas na restaurants kung halimbawa, eh, feel nating mag-food trip at maki-Chinese New Year sa kanila?
Kaya nga.
Kasi baka mamaya mag-celebrate sila ng bongga tapos magsara silang mga restaurant kasi nga nagse-celebrate sila.
I need to know.
True.
<laughs>
<laughs> Mas ang sarado lang sa weekend ay yung ilang mga daanan sa paligid ng Binondo. Pakit, uh, let me check.
Hmm.
So yung ilang daanan sa Binondo is nasarado lang ay itong Binondo Intramuros Bridge, tapos yung southbound ng Jones Bridge, at yung Plaza Cervantes and Quintin Paredes Street. Yun lang yung mga magsasarado this weekend. Hindi kasarado yung mga restaurant. So pwedeng-pwede pa rin mag-food trip dito sa
Ayos.
Yeah, da da uh, pero
Binondo.
Nice.
that's a concern talaga dahil, ah, 'di ba sabi sa Hong Kong nga sarado, eh.
Ayos. Oo, eh,
Oo, totoo.
Sarado kapagka ano, sarado.
nagsasara sila 'pag Chinese New Year, eh.
O teka muna ha, wala pa akong nakitang taong dumaan sa tabi, sa likod ni, ah, Evan na walang dalang ano, bag. Ibig sabihin yung mga ano siya talagang namimili ang mga tao 'no, ah, ng mga charms, hindi lang charms ano, tingin ko pati pagkain ano, talagang ang dami nilang bitbit na ano, parang ang saya-saya diyan.
Namimili na sila. <laughs> Oo. <laughs>
Joby, papakita natin ngayon kung bakit ang daming uh, mga tao.
Okey.
Unang-una, kahit saan ka tumingin, no, may nagbebenta ng uh, Lucky Charms, ng pagkain, at syempre, hindi mawawala yung mga nagbebenta ng isa sa staple pag Chinese New Year, yung mga
Yeah.
Tikoy talaga,
tikoy.
I love
oo.
Ayan.
it, mm.
Oo.
Puro, left and right, saan ka, kahit saan ka tumingin, eh, makakita ka ng tao nagbebenta ng tikoy. Mapa, may, may flavored or wala, plain, meron sila. And yung, usually yung rates ng uh, tikoy is nasa around one hundred to two hundred fifty pesos yung isang piraso.
Hmm.
Di ko alam kung anong mabentang tikoy na flavored ano, pero kung ako, kayo ba gusto niyo ako kasi gusto ko yung plain tikoy, eh,
Ako din,
Ako din.
masarap, yeah.
Ako din yung orig yung plain, right, right,
original lang, oo. Yes.
Yeah.
mm.
Tapos lalagyan ng itlog, panalo.
Ah, ako panalo, panalo.
Oo, fried. <laughs>
Okey, ano pa ba ang, ah, pwede nating asahan diyan? Yung traffic hindi ko na hindi ko na alam kung anong magagawa nila Ivan Ivan, hindi ko alam kung anong magagawa nila.
So, <laughs>
Talagang maraming nagpa-park na diyan talaga para mamili, eh. <chuckles>
hmm. Pero Jovi, ah, nakausap ko kanina yung mga ilan talaga nagtitinda dito, no? Tuwing Chinese New Year lang daw talaga dumadami or po nagpipila yung mga sasakyan dito, no? Kasi minsan nakikita natin yung mga ibang nagtitinda nga, gaya nung kaninang pinakita natin, yung kiat-kiat na malaki, eh, pumaparada lang sa tabi ng kalsada yung mga bumibili at saka sinasakay. So parang nagiging cause na rin siya ng traffic, no?
Hmm.
Nagkakaroon ng congestion doon sa bandang yon.
Naku.
Alright.
So, mag-commute na lang sila sa Sabado.
Oo.
<laughs>
Baka maganda yun.
Oo, mag-park somewhere.
Or park somewhere.
Yes.
Tapos lakad. Okey naman kasi yung lakad niyo diyan, parang adventure na rin 'yan ano?
Correct at saka masaya kaya yung habang naglalakad ka may kasabay kang dragon dance.
Totoo. Part of the experience.
Oh, actually 'no, Ivan, kapagka dinire-diretso mo 'yan, yung lugar kung saan naroon si Divan ay si si Ivan, 'pag dire-dire-diretso mo, yun yung bridge na kita mo na yung ano, eh, yung, ah, yung promenade, eh.
Mhm.
Ah, yung ano, ano tawag sa gano'n? Ano yung, ah, pinasinayaan recently? Yung sa may post office somewhere.
Yung Oo, dun sa may Esplanade,
Esplanade, yun, yun.
Oh, gets na
oo.
Kaya dumire kaya masarap maglakad po diyan ano.
nila, oo.
Ah, gayahin niyo si Ivan na maghapon ng palakad-lakad diyan.
<laughs>
<laughs>
Sa paligid.
Puro adventure 'to si Ivan 'no?
'Di bale kapag Chinese New Year naman maraming ano, eh, 'di ba, nagbibigay ng mga ano 'to, patikoy.
<laughs> Yes.
Pagka dumaan ka diyan sa Binondo parang ang generous ng lahat ng tao na kain ka,
Totoo.
Oo.
kain ka. Ewan ko kung may nagbigay na kay Ivan kanina habang naglalakad siya.
<laughs> Feeling ko sa Sabado 'yan.
<laughs> Ah, sa Sabado
Oo.
Wala pa naman, wala pa naman.
'no? Magshe-share.
Wala pa, wala.
Oo nga naman masyado pa maaga, Wednesday pa lang.
Iyan.
Hmm, ayan na.
Okey.
Sige.
Pasalamat muna tayo kay Ivan ha, para siya ay makauwi na.
Alright.
<laughs>
Maraming maraming salamat, Ivan. Pwede naman kaming ano, dalhan ng pasalubong dito sa One P H, oo.
Hopia?
Oo, 'di kami choosy,
Hopia.
<laughs>
hopya, tikoy, kahit ano okey lang.
<chuckles>
Yan po ang aming mobile journo na si Ivan Tarinque.
<laughs>
Thank you, Ivan.